Yo, what's up mga ka-Angel? At ay, ito na nga, papunta na kami ng Mall of Asia. Pipick up kami ni Utol ng ano, kasama ko si Master John. Pipick up kami ng mga call center na galing Davao. At ito na nga, masusubukan na yung Hiace. Kasya na dito yung seventeen. Yan, seventeen seater.
Wow.
Mayroon tayong extension sa gitna mga ka-Angel. At dahil papasok na kami ng Cavitex, yun, Toll Plaza, papasok na kami ng Cavitex. Going to Metro Manila, Pasay. Ayun, titingnan natin dito kung nandito yung nagkakabit ng R F I D. At ito na nga mga ka-Angel, kakabitan ng R F I D.
Ilab lang muna kay form, sir. Tapos tabi lang po muna kayo.
Oh, tabi mo doon. Pipila pa natin. At ito na nga mga ka-Angel, pipila pa natin to.
Okay na, sir.
Okay, salamat. At ayun na nga mga ka-Angel, nalagyan na ng R F I D. Ayun, ready na kami to fly to Hong Kong.
Ano, pwede na i-parking dyan?
Oh, pasok ko na sa R F I D. Yun, susubukan na natin mga ka-Angel yung R F I D natin. Okay, diretso, gumana mga ka-Angel. Let's go to Roxas Boulevard. At kauna-unahang pagpipick up namin ng mga pasahero at dadalhin namin sa Batangas. Yan, dito na kami ngayon sa Cavitex mga ka-Angel. Yan, makikita natin yung mga building ng Pogo mga ka-Angel. Oh. At ito na nga mga ka-Angel, narating na namin ang Walter Supermart Mall. Yan. Dito na kami sa Seaside along Macapagal Avenue, Diosdado Macapagal Avenue, Pasay. Yan, hinihintay lang namin yung pasahero namin. At ito na nga, lumapit ang isang parking boy.
Parking, sir.
Magkano first three hours?
thirty po. thirty.
thirty. Succeeding?
thirty.
Sir?
Flat na yon, flat.
De, succeeding po. First three hours po, thirty.
Okay. Good.
Lang, sir, ah. S nine, S
Let's go. At habang hinihintay namin mga ka-Angel ang aming pasahero na darating dito, may P-parking kami. Ah, nandyan na pala yung sakay ko, V I P.
Sir.
Ticket na ba? Di, ah, wag na. Aalis na kami.
De, grace period pa yan, ma'am. Papirma na lang ako, sir.
Okay.
Diyan na po lang, name signature.
Let's go. At ayun na nga mga ka-Angel, dumating din kami sa wakas sa aming destination habang ako natutulog sa layo ng biyahe dito, M B Isola. Yan mga customer namin mga ka-Angel. So backing lang kami, lumampas kami ng kaunti para makapasok dun sa parking. Sa wakas nakarating din ang aming mga bisita yan, oh. At makapahinga na sila, malayo-layo yung biyahe mga ka-Angel. Yan, dito sila sa Kamantigi Beach Resort. Shout out.
Hi, kuya.
Yo, what's up mga ka-Angel? Ayun, at kagigising ko lang dun sa loob, pupuntahan natin. Dahil kagigising lang natin mga ka-Angel, pupuntahan natin yung mga magagandang tanawin dun sa loob. So subukan natin itanong sa reception para malaman natin kung magkano ang magpa-accommodate dito. Ma'am, inquire ko lang ma'am ah. Malalaman nila kung magkano ang entrance dito ma'am sa Isola Vista Resort.
Opo, depende sir. Pag overnight po ay kasama sa package ng kwarto. Pag uh, day tour naman sir, one seventy-five po pag adult, one twenty-five pag bata.
Uh,
Tapos yung cottage sir, one thousand, one five, one.
yung V I P room mayroon.
Ah, pare-pares lang sir ang aming kwarto.
Uh, aircon lot yun.
Yes sir.
Ang ganda.
Ito po, ito po yung contact number namin.
Pwede ba hingin ng card?
Pwede sir, ito po.
Ah, okay.
Yan lang sir.
So ayun mga ka-Angel, uh, nag-inquire tayo dito sa Isola Resort kasi maganda naman talagang ano dito nila, resort. Malinis, maganda ang pool yun. Pag nag-inquire kayo, nasa link ko lang yan mga ka-Angel. Salamat ma'am. Ano pangalan ma'am?
Carla po.
Ayun, si Carla. Inquire lang kayo sa kay Carla. Nasa description ko yan sa link, ang contact number.
Hi po.
Yun, shout out kay Ma'am Carla.
Shout out.
Yan ang mga guest ko, mga pasahero ko mga ka-Angel. Mga pasahero ko mga ka-Angel. Yan, happy sila mga ka-Angel.
Wow.
So ito yung mga econorom nila mga ka-Angel. Oh. So kagabi dito, puno to sa tao. Dami naligo dito kagabi mga ka-Angel, nag-overnight nung dumating kami. So yun ang little falls nila mga ka-Angel. Oh. Yan, magagawa ko rin yan sa bawbaw mga ganyan.
Wow.
Mayroon siyang pool. Dito na side, dito yung swimming pool, dito yung dagat. So marami silang mga kwarto-kwarto dito, yan, oh, mga rooms mga ka-Angel. Oh. Lahat dito aircon. Pinakamababa na accommodation dito. Ang kwarto nila is one thousand. Lahat yan may aircon mga ka-Angel.
Wow.
So ito yung ano nila, oh, swimming pool at saka dagat. Yan dyan. So ayan, oh. Ganda, di ba?
Yan ang swimming pool. Yan, may dolphin pa nakalambitin. Diyan kayo magbaba na anabot mga ka-angel, oh. Tsaka jet ski. Yan, pwede yan dyan. Babayad lang kayo sa jet ski ng two hundred fifty for thirty minutes yun. Tsaka banana boat, one hundred fifty ang per head. So, sampo kayo makasakay doon. Ah, thirty minutes na yon na ride nyo dyan sa dagat. So, yan yung swimming pool mga ka-angel, oh. Pwede rin kayo doon magtampisa sa dagat. Pwede rin dito sa ibabaw swimming pool. Ayan, meron rin silang mga kiddie pool. Yan, kiddie pool. Saka adult pool. Yan mga ka-angel, oh. Sola Vista. Yan, di ba? Ang ganda siya mga ka-angel. Ito, swimming pool nila, oh. So yung mga kwarto sa taas mga ka-angel, oh. Yan yung Sola Vista Resort, oh. Dito sa Lobo. Lobo, Batangas. Yan. Sa baba guys, pwede ka magluto dito, libre lutuan dito. Yan, may mga gasol na guys, oh. Yan, may mga burner. Dala ka lang ng kaldero, libre ka na magluto dito. Tsaka mag-ihaw yun. Yan yung shower room nila mga ka-angel, oh. Banana boat.
So you're my angel, you're my angel vlogger. Please subscribe my YouTube channel, oh baby.